Ayun oh, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ayan. Uh, punta muna tayo ngayon sa Panda. Bibili tayo ng ating uh, bibili tayo ng prutas. Uh, wala tayong prutas dun sa ating uh, ref eh. So bibili tayo para meron tayong uh, i-almusal. <laughs> Saka tinapay na rin <laughs> para meron tayong i-almusal. Alright. Sa Panda lang tayo, punta tayo ng Panda. Eh doon maraming prutas. So bibili tayo doon para ano tayo, may kakainan tayo sa umaga. Alright. Ayan, malapit na tayo sa Panda. Ayan, sa ating paboritong uh, supermarket na pupuntahan. Ayan. Panda, baka naman. <laughs> Alright. Uh, bili na lang tayo ng prutas tsaka tinapay. At kung ano pang makikita natin dyan para meron tayong makakain. Alright, pasok na tayo. Apple. Apple na natin, five ninety-five. Ayan. Pa tayo ng isang kilo. Ayan, isang kilo kunin natin. Alright. Ayan, meron na tayo. Isang kilo na to. Barato lang. Hanap tayo ng orange. Pungkan. Ayan, dito may pungkan, oh. Ayan, oh, pungkan. Six real. Six real yung pungkan. Ayan, bili tayo nito. Ayan. Mandarin African. Mandarin African tayo. four ninety-five. Kuha tayo dito ng uh, isang kilo. Matamis to eh. Yan, isang, uh, isang kilo kunin natin. Ano naman to eh. four ninety-five. Yan, four ninety-five lang man to. Kuha tayo nito para meron tayo kainin sa umaga. Ayan. Isang kilo lang. Ayan, ayan na tayo. Okay na to. Yan o. Yung sa isang kilo lang. Tapos ito, uh, ano, melon. Kukuha na tayo melon. Yan, kukuha tayo nito. Ito na lang, oh. Tingnan natin kung mabango to. Yan o. Tingnan natin ito kung mabango. Yan. three ninety-five ang kilo. Yan. Tingnan natin pag, pag mabango, masarap yun eh. Yan.
Mabango, matamis. Parang ito mabango eh. Ito. Yan. Ah, ito na lang. Ito lang kunin natin. Yan. Patay isa. So natin, hindi makompleto ang ating uh, prutas kung wala tayong uh, saging. Yan. Patay saging, five ninety-five ang kilo ng saging. Patay ng isang kilo. Kahit hilaw pa, maluluto rin to. Ano, medyo piyasot yung saging subong. Medyo piyasot to, okay na to. Okay na siguro to. Merong hinog dito bro, basag. Are, are, are. Yan, kunin natin to. Yan. Okay na to. Alright. Meron na tayong ito, meron na tayong saging. Tapos apple. Yan. Tapos orange, tsaka melon. Yan. So pwede na yan. Uh, bili lang tayo ng sibuyas. Bili tayo sibuyas. Para kasi wala na tayong sibuyas dun. Ito sibuyas, two ninety-five. two ninety-five isa kasako. So ito lang kunin natin. Para di tayo mamimili. Yan. two ninety-five. Yan. Paano rin tayo, no? Luya. Para meron tayong luya. Yan, luya, eight ninety-five. Kuha tayo niyan. Uh, kasi kailangan na tayong luya yan. Kailangan natin. Yan. Pang uh, gamot sa arthritis. Alright, kuha tayo. Yan, pakilo na tayo. Para malaman na natin kung magkano na yung ating na ano, ating na uh, pamili.
موجود.
Ayan.
قصد افوكادو اي. اي بس انا انفجعت، ايش افوكادو ذا؟
Ah.
افوكادو ذا حق العصير الاسود.
Malaman natin kung magkano ang ating uh, napamili. Yan. Yung melon natin ay five point five. five point five ito, two ninety-five. Ito naman ang ano, mandarin, five point six. Yung apple natin ay six. Yan. Tapos average seven, six. Yung banana five, four seventy-five yung ano. So ibig sabihin yan six, one, two, three, four, five, six. So it's around the It's around, ang nabili natin, it's around uh, two four six times six, uh, thirty-six. So it's around forty riyals kasama yung bread. So titingnan natin kung tama yung ating bill mamaya. Ayun, okay na. Uh, nabili na natin yung ating kailangan. So punta na tayo ng counter uh, para makauwi na. Gutom na. Ayan. Alright. Pila na tayo sa counter. Yun, labas na tayo. Yung nabili natin lahat is uh, thirty-six riyals. Tama nga. Uh, sa base sa compute natin kasi times six tayo. So average six riyals kada balot. So six, six balot to. Ito na. Oh. Yan. Kasama tinapay. So uh, uwi na tayo uh, para uh, mag-init na tayo ng ating ulam. Yan, meron na tayong pang-almusal sa umaga. Alright. Medyo mainit kaya uh, medyo ano tayo, basa-basa tayo konti. Ah, uwi na tayo. Kahit na dito ano na, mag alas siyete na, kala mo maaga pa. Eh maano lang talaga, mabagal lang yung ano ng araw. Mabagal lang, mabagal lang yung uh, sunset kaya uh, akala mo araw pa. Akala mo maaga pa pero gabi na to. Ah, mag-aalas siyete na. Alright, pero makikita nyo sa background ko, maliwanag pa. <laughs> Kaya feeling early pa pero gabi na. Ayan. So, yan. Ah, may ulam naman dun. Ah, iinitin lang natin yung kanin. Magsasaing lang tayo tsaka iinit ng uh, ulam. Ah, sinaing na lang ating lutuin. Alright. Kita-kits tayo pag-uwi sa bahay. Alright, ayan. Dito na tayo sa bahay. So ito na ito pinamili natin. Yan. Ayan, ito na binili natin. Itong tinapay natin na pinakamahaba na tinapay. Meron tayong melon, sibuyas. Ayan, dito na rin yung ating uh, dito na rin ang ating luya para sa ating uh, alam na gamot yan. <laughs> Tapos meron tayong prutas dito, saging, uh, orange and uh, ano, ayan, uh, apple. So ating pang pang ano yun, pangpalakas. Alright, thank you so much. God bless everyone and please like and subscribe. Bye. See you next vlog.